Yun, good morning mga idol. Kumusta kayo dyan? Magandang araw sa inyo lahat. So, andito na naman tayo sa ating hanap buhay mga idol. So, marami palang nagtatanong talaga sa akin kung saan makakabili ng mga ganitong mga cooler mga idol, no? So, ngayon, ibigay ko sa inyo yung contact number, saka yung ano niya, yung Facebook, para kung sakaling magpapagawa kayo, so kayo nang bahalang kumontak. So, ayan mga idol. Itong pinapagawa ko mga idol, yan, tatluhan to. Tatlong tube po yan. Yan, may ice cream na yan dyan. Yan. Tapos, yung isang paorderan, ito. Yan. Single tube. Single tube yan. Yan yung pinapagawa ko. Tsaka yung tatluhan. Sinadya ko tong ipapagawa na tatluhan mga idol kasi maganda yung ano niya, maganda yung pagkatigas ng ice cream. Pag tatluhan kasi malaki yung space sa gilid. Malalagyan natin ng yelo. Pero depende sa paggawa ng mga idol, no. Yan. Ito sinadya ko lang talaga, napakaganda yung ano niya, napakaganda yung quality ng ice cream natin kasi matigas na talaga. Yung luma ko, ganun din. Magandang ano din yan, kaso luma na, so re-repairin ko muna yan. You know. Ito. Yan yung luma ko mga idol. Kailangan ko muna repairin to. Yan o, kasi may mga butas-butas na yan. Tapos gagawin ko to ngayon kasi may order ako mga idol. So may order na naman tayo dito sa isang ano natin, orderan. Yan. So dito kasi sa probinsya namin mga idol, dito sa amin, wala talagang paggawaan dito. Kaya mabuti na lang mayroon akong kakilala na ano, gumagawa ng mga ganito, cooler. Pero sa Batangas nga, malayo. Oo. Kailangan pa natin magbabayad ng mga shipping fee para ano, may pa-deliver. So kung interesado kayo, so ilalagay ko na lang yung ano niya, yung number, kayo Facebook, yung Facebook niya para kayo nang bahalang kumontak. Yan. So gagawin ko na ito mga idol kasi tanghali na. So sa mga gustong mag-order na ice cream na dito lang sa amin, sa Sindangan, Zamboanga del Norte, baka mayroong makapanood ng video na to. So pwede kayo mag-order mga idol. Mayroon tayong available na tatluhan at yung dalawahan. Ayan yung dalawahan. Dalawang tubo po yan. So mayroon din tayong ano, single tube. Yan, kung gusto niyo mag-order, so mayroon tayong number dyan, pwede niyo kukontakin. Yan yung number natin. Yan. 0997 920 7635. Yan.
Depende kung anong gusto niyo flavor, pero ang pinakamasarap na flavor, avocado. So ang gagawin ko ngayon na order, yung flavor nito ngayon, cookies and cream. Yan. Gagawin pa natin to. Yan. Hindi pa natin napapalsa yan. So yun lamang po mga idol. Sa mga interesado dyan na mag-order, so pwede kayong kumontak, mag-PM. Yun lamang po. Maraming salamat and God bless. So ayan mga idol, lalagyan natin ng yelo to. Yan. Yung single tube mga idol, napakagaan lang to. Yan o, tignan nyo. Oh, napakagaan talaga. Nasa mga 10 kilos lang to eh. 10 kilos lang. Siguro pag may malaman, nasa mga 20 kilos na. Okay. Napakatipid lang sa yelo. Siguro mga 25 piraso lang na yelo yung mailagay natin. Pero napakabilis niyang tumigas. Kasi yung cooler natin, ano talaga yan mga idol, talagang yung lamig niyan nandito lang talaga sa loob lahat. Hindi makakalabas. So puro stainless po yan. Stainless dito sa loob, stainless dito. So wala pong kahoy yan. Ang kahoy lang dito mga idol, yung pinakapuwit lang, yung pinapakuan ng ano natin. Ito. Talagang kahoy talaga ang nilalagay dyan kasi siyempre, ano yan, tulad niyan, nilalapag-lapag natin. So kailangan kahoy talaga siya. Okay mga idol, magtitinda na ako. So ito pala yung ano mga idol, yung Facebook ng gumagawa ng mga ganito cooler. Yung mismong paggawaan talaga, siya talaga ang gumagawa. So pwede kayo mag-PM sa kanya. So yun lamang po mga idol. Yan, magtitinda na ako. God bless.